So, ayun guys, kakadating ko lang. So, ngayon, mag-room store tayo ng mga gamit ko. So, ang first ko guys is mga lapis, mga ballpen. Ito yung ballpen ko na pinakauna. And pasensya nyo lang lalagyan niya kasi wala akong lalagyan ng parang mayaman. And yung tahal ko lang is parang sa eyebrow. Okay lang yan. Useless meron. Lima para sila, isang ballpen, apat na. Ito naman yung nagsagol ko na dito sila, itong nagbibigay sa akin. Nagsagol ko na sila. Meron akong mga ganito, mga, ayan, parang ganun. Ayan. So, ito naman is, wala. Mga letter-letter lang. Ayan. Ginagawa ko mga letter. Mahilig talaga ako magsusulat, nagsusulat guys. Mahilig ako magsulat. And ito naman yung tatlo kong mga pitaka. Lagay ng mga kuan. Ko alam anong pang lalagay. Merong seller. Philippines. Okay. Ano dito? Ano? Ay, meron pa pala akong ballpen. Bali, six. Ito ko pala nilalagay yung mga ballpen. Siyempre guys, at kahit sira na to siya guys, ginagamit ko pa rin kasi wala namang kukuha dito. Wala namang kukuha dito kahit ano. Nakakalimutan ko kasi saan ko yung nilalagay yung mga iba. Nakakalimutan ko yung iba na hindi ko nagagamit. Nakakalimutan ko. Ngayon, hindi ko na nakakalimutan kasi nag-room store na ako. And ito naman, mahilig ako magbasa. Ayan, yung binigay sa akin na sususuri, nagdadaan sila dito sa amin. Binigyan nila ako nito. Hindi ko to tinatapon guys. Kasi mahilig talaga ako magbasa. Ayan. Ito guys, kahit sira na to siya guys. Bata pa akong dito. Wala pa ako, sabi ng mama ko, wala pa daw akong malambot na puso, charot. Ito, hindi ko siya winawala. Ayan, nagtutututo ako ng magsusulat at hindi ko to tinatapon. Kahit madumi na siya kasi sinulat ko yung bata ko. Bata pa ako dito kasi mahilig naman ako magbasa. And ayan. Ayan. Kahit sira-sira na siya, mahilig naman din ako magbasa kahit mga sira-sira na. And meron pa tayo mga and Hindi ko to itatapon. Bali apat pala sila guys na binili ng mama ko sa dati. Ayan. Bali apat yung binili niya and kinisi-kisi ko lang. So, next. Tingnan natin ito. And naman yung picture ng kuya ko. Dito is 2018. Ayan, ayan, yung mukha ng kuya ko. Magkaparehas kami ng mukha. Ayan, 2018 to guys. Tinatabi ko kasi miss na miss ko na yung kuya ko. And nagkahiwalay kami ng parang maliit pa ako na kinuha ko ng mama ko. And yung kuya ko nandun sa papa ko. Dito kami tumira kasi nag-aaway sila mama and papa ko. Seloso yung papa ko. Wala siyang basta mga ano lang. Ito naman yung mga books ko. Marunong ako hindi, mga ano to? Oo, parang mga notebook. Ito yung ginawa kong ito yung mga pangalan ko. Marunong na ako. Hindi na ako kalas-kalas sa mga notebook, mga ano. Kaisa ko lang to ginamit guys kasi ayun yung tayo ng teacher. At mag-uutos sa teacher na kuha ng mga color-color na books. And ito naman is blue. Ito siya. Palagi ako mali dito kasi hindi pala pagdukitin. Yes. Isa lang din na nagawa ko. Ayan. Ayan. Wala na dito sa isa. Ayan. And kaisa ko lang to ginamit. And ito naman ay English. Ayan. Ito ay ilan sulat ko to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yung aking nasulat dito sa English kasi importante talaga. And syempre, ito naman science. 1, 2, 3, 4.
Oh. Four. Mga pinakati na kasi, eh, hindi ako mahilig sa ballpen. Kasi alam niyo, palagi ako mali. And kailangan din natin matuto. So, ito yung Matics. Yes. Ito yung assignment namin na padala kay teacher, yung ganun. Ito naman is walang pangalan. Wala, hindi to gamit, guys. And hindi to siya gamit. Hindi to siya gamit, promise. Walang gamit talaga. Kasi nag-undang na ako, yung parang grade 4 na ako. Ito ay GMRC. Wala ding sulat. Walang sulat. Walang sulat kahit isa. Kaya, hindi ko manutukaan kahit ito naman walang sulat. Walang sulat din to. Basta guys, kayo guys, pag ayos kayo ng ano, ito is, wala. Pinagtitripan ng kapatid ko. Ito talaga ang kapatid ko. Ano ba yan? Nagtitripan ng kapatid ko to. Gagamitin ko pa yan. Ito may math. Math ito guys. Tatlo. 1, 2, 3. 3. Tatlo nga. 1, 2, oh, 2, 3. And ito naman yung aking sinusulat ko. Mahilig, sabi ko nga, mahilig ako magsulat and mga ano. So, papakita ko sa yung sinulatan ko, guys. And meron din cut, parang, hindi ko alam ano to. Ano to ba? Gunting. Scissor yata yan, scissor. Yes, scissor ba yan? Ayan. Ito, pinagtritripan din ng kapatid ko. Yung mga pasensyahan nyo na guys kasi hindi talaga Ito is si Mickey. Si, di ko alam na to. Ayan. Hindi ko siya natapos kasi nasira yung mga kuan ko. Mahilig ako ha. And ito naman, si Barbie Girl. Madami akong sinusulat dito, te.
<laughs> Ito man ang face ng ginawa ko. Ito naman si Latina. Ito naman si Mickey Mouse yata to. Si Mickey Mouse. Hindi ko pa natapos yan. And ito naman ay parang sinasabit sa Pasko, ganun. Ayan. Ito naman ang kalo para sa Pasko. Ayan. Ito naman ay tumbler. Ayan. Sorry guys, sakay ko lang siya. Ito naman ay ligaro. Ito naman ay bulaklak. Ito talaga tinatapos guys kasi naiirita ako. Ito naman ay mundok. Hindi niyo lang nakita. Mundok yan. Kasi parang ninipis-nipis ko lang. Parang ginanon-ganon ko lang guys. Oh. Parang ginaganon-ganon ko lang. Oh. Hinahina-hina. Ito naman ay flower. Ito naman ay coffee. Yan. Wala na. Lalagay na sila balik dito. Pabalik na natin. Siyempre guys, marami din ako mga followers ha. Kung gusto nyo mag-follow sa akin, nandiyan lang. Kung gusto nyo mag-follow sa akin, i-add nyo lang yung aking subscribe nyo na ako. Room gamit tayo guys, room gamit. Oo, room gamit naman ang tawag dito. Yung kaysa guys, OA talaga ako doon sa pagme-makeup ko. Sorry guys, OA talaga ako sa pagme-makeup ko doon. Pa-OA-OA lang ako guys kasi para marami manonood at mag-bash. And guys, ito na yung aking mga sinulatan. So, maglilinis na tayo. Samahan niyo ako. Maglinis. So, ito. Maglinis tayo. Ako guys, magdudumi ako. Lilinisin ko naman lahat. Kasi para hindi ako pagalitan.
Yung aking mga drawing. May akong drawing. Hindi ko lang pinapakita, hindi ko na lang binablog, hindi ko na lang. And mahilig din ako mag-slime slime. Ito din. Ayusin natin para kanina. Ganyan, yung pretty po yan yung pag halos kasi guys, ang ginagawa ko ay para matuto naman din kung hindi ka nag-school. Matuto ka naman. Kahit ka nag-school, dapat nag-aaral ka din. Kahit hindi ka nag-school. And ilagay na natin dyan. Ito din is yung pagtanggap ko ng award ng pera sa YouTube. 500 lang, guys. Kita niyo ba, guys? 500. Herda. Yung ko na lang talaga pat ang labo. Yan. Yan, ito pala. Kita niyo ba? Herda. Sa kanya. Ayan. Ingay yung kapatid ko. Yan. Ilagay na natin dito. Siyempre yung picture ng kuya ko, lagay natin dito. Ito din yung binabasa. Ito din. Ito ko. Yun guys. Bye.